Kaon siya. Puyo kay init. Puyo ba init? Nainit na yung
Hello at welcome back sa aking channel. Napakasarap panuorin ang kilig na hatid nina Jinkee at Manny Pacquiao sa kanilang yacht nitong Pasko, kitang-kita ang pagmamahalan habang naglalakbay sa karagatan. Nakakatuwa isipin kung paano nag-celebrate ang power couple ng Pilipinas sa masayang pagkakasama. Sa gitna ng busy na buhay, mahalaga ang mga simpleng sandaling ito para sa kanilang pamilya. Napakatamis ng pagtingin at ngiti, isang inspirasyon ang relasyon na ito. Nakakataba ng puso na makita silang nagbibigayan ng pagmamahal sa gitna ng kanilang tagumpay at hamon. Ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa regalo at handaan, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa mga taong mahalaga sa ating buhay. Sana'y maging inspirasyon ang simpleng pagmomomento ng Pacquiao family sa pagpapalakas ng pundasyon ng tunay na pagmamahalan. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Kaon siya. Puyo kay init. Puyo ba init? Nainit na yung noon, oh.
Kalamig ano?
Mutas kape.
Kape ka?
Ikaon ikaw ang kapay. Kaya basta ko. Rilo-rilo mo ito. Pinang palimpyuhan ko. Lago. Hi, Training. Oh, hi, Mother.
Ayaw. Lipong, lipong.
Tingnan ako kung isda nagatig diamond. Ayay ka. Uy, naggilak-gilak.
Muna yung paon, oh.
Kagwapo sa Marlon.
Ay, ay, ka. Uy, sir! Sa una nimo. Champion! Laka! Merry Christmas! Ay, lalaka! Exhibition! Ano na, exhibition? Oh, ay, hala, gusa na. Uy, hala ka!
Boss, hindi po ba ito? Kita! Boss! Bo!
Bo!
Ay, sa ibabaw, sir.
Merry Christmas, fish. Laka. Ikaw ang pinuntahan namin dito. Oo. Okay. Wala bang natanggal ng mga diamond sa kamay?
Ang kagawa ka pinakaswerte sa kuwadre. Si Madam, kinaguyong siya makuha si
Oh, si Madam gina
Oh.
Madam, ang pinakaswerte karon.
Madam, salamat kayo, kinaka.
Wala si Madam.
Wala ko,
Pinas, Pinas.